Okay mga idol, uh, magandang umaga. Yan, kung napansin nyo, mag-slope tayo sa taas. Ito, backfill lang yan, itong mga ano to, kaya mahirap islopin yan. At saka yung lupa hindi maayos, tingnan nyo. Kondisyon niya, hindi maayos. Yan mga idol, kung mag, ano kayo, mag-slope uh, kayo sa taas, maglagay kayo ng ganyan. Yung tape, yung para mayroon kayong guide. Ah, uh, yun, tingnan nyo ang ano ko. Yan, para makuha natin yung linya. Okay mga idol, uh, tingnan nyo ang ating paggawa. Sa mga nag-umpisa lang to ha. Ganyan gawin nyo mga idol. I, ano nyo muna. Huwag nyo na magpipinis. Ah, i-trim, i-trim nyo muna mga idol. Ganyan. Ito ang gagawin ko, ko rito kasi ang lupang ito ay madaling mag-landslide. Kaya ang design natin dito, uh, hanggat maaari, kahit two meters lang yung unang slope. Oh, i ano na lang natin. Kasi madaling mag-landslide to, baka bumagsak. Eh, may board pile dyan, dyan pipisto yung crane sa taas. Mahirapan. Baka may bumagsak, delikado. Kaya mga, mga idol, tabay lang ha. Yan. Yan mga idol ha. I-trim, mag-trim muna kayo mga idol, trim. Ganyan sa ginagawa ko. Bago nyo, kunin nyo muna yung tamang sukat para sigurado kayo. Ganyan. Kaya ang ginagawa ko mga idol. Trim, trim mo lang muna. Okay. Para ah, uh, makuha yung tamang sukat. Okay mga idol. Ganyan lang pag ano nyo mga idol ha. <clears throat> Pag ganyan na mga lupa, huwag yung likod, ganyan lang, side slope nyo na ganyan. Oh. Kasi masyado siyang malambot, maano, madaling ma, you know, oh, madaling ma, ano, gumuho. Okay. Tapos, para marami kayong lupa na pagtungtungan, isabay nyo na yung pangalawang slope. Yan, oh, makuha nyo yung lupa na yan. Ayan. Para maabot natin yung sa taas. Yan ang magiging tungtungan natin mga idol. Oh, ganyan lang. <clears throat> Pag na-slope nyo sa taas na gano'n, kahit hindi masyadong finish, huwag nyo nang pinisin ito mga idol kasi pag finish kayo ng finish, siging galaw sa lupa, bumabagsak siya. Kaya hindi naman kailangan ito na pagandahin, mga ganito na klase na lupa mga idol. Okay? Ayan. Oh. Sa mga nag-umpisa lang to ha, lagi nyong ayusin ang inyong uh, craneway, itong inyong tungtungan para makuha nyo yung ano. Ayan mga, mga idol oh. I-design nyo na ano na, slope. O tingnan nyo, ang lambot oh. Para uh, hindi kayo mahirapan. Makikita nyo kagad yung uh, takbo ng inyong ginagawa. O, ganyan lang.
Kaya pag may berm dito, huwag kayo masyadong bababa para hindi mawala yung berm niya. Ayan, oh. Ganyan lang mga idol. Sa ganitong klaseng lupa, hindi ka pwedeng mag-cut ng napakalalim. Ang ano niya, unang slope niyan, two meters lang. Ganun, oh. Pansin niyo mga idol, two meters lang yung ano ko kasi pag, pag nilaliman niyo yan, ay yung three meters nga, medyo malama ano na yun eh. Baka bumagsak lang yung lupa dahil hindi siya, hindi maayos ang kondisyon ng lupa, mga idol. Okay? O, ganyan lang. Kakabila kayo kung hindi nyo masyado maano, at uh, ano na kayo doon, masyado na kayong tawag ito, hirap. Umiba kayo ng pwesto. Ganyan. Punta naman kayo sa kabila. Ganyan lang mga idol. Para manipisan nyo itong lupang ito at na makuha nyo itong lupa na yan, magsisilbing tungtungan pa natin yan, mga idol. Okay. Yan. Yan ang dapat gawin mga idol ha. Oh, side slope lang. Oh, ganyan lang. Oh. Para hindi masira ang inyong slope. Oh, di ba mga idol? Pangit yung ano natin, uh, kondisyon ng lupa. Oh, yan oh, daling maano, madaling matuklap. Oh. Tingnan nyo. Kaya itong mga lupang ganito, madaling mag-landslide. Kaya kailangan sa taas, huwag kayo masyadong maglalalim. Yan, tama lang yung two meters mga idol. two meters ba, uh, pang unang slope. Tapos maglagay kayo ng berm na <clears throat> berm na fifty. Ito, ganito, <clears throat> ilan, ilan ng tulay, mga idol, fifty lang ilalagay namin. Pag mga kalsada yan, nandyan yung one meter yan. Yan ang pinaka ano niya, one meter. Ah, pero dito, mga ano, ilalim ng tulay, i-riprap din ito mga idol. fifty lang. Yan. Oh, tingnan nyo, tutuklap siya. Oh. Oh. Kaya pag sobrahan, ma-overcut kayo mga idol. Yun ang ingatan natin. Yung ma-overcut tayo. Okay mga idol. Okay mga idol, eh, mamaya ulit update ako sa ating ginagawa. God bless sa ating lahat.